Tingin mo.
Kaya dito papasok yung edukasyon at dito papasok yung, ah, paglaban sa fake.
Yan. Hmm.
So, ah, kasi pagka
At papasok yung Bengador.
Ayan, oo. Ah, tama naman na benggahin niyo yung mga kailangan lang talaga
Siyempre.
Tsaka, attorney, tama yung sinabi mo ha. Pagbagsak ng gobyernong to, ang mahirap, babagsak tayo, putik kay Sara Duterte, nga nga.
Pero alam mo, majority naman sa mga Pilipino nakikita ko na natuto na sa mga nakaraang mga pangyayari na tulad ng binabalak ng mga to.
Oh. Oh.
Nakita nyo nung nagkaroon ng EDSA one, pinalayas, pinatalsik si Pangulong Apo Lakay. Ano nang, ano nangyari?
Tama. Wala.
Bagsak ang bayan natin.
Bumagsak ang bayan natin.
Bumagsak ang bayan natin.
Because uh, Apo Lakay said, twenty years from now, sabi niya doon kay Cory Aquino, babagsak ang ekonomiya ng bansa.
Hmm. Hmm. Pumasok ang sandamakmak na droga noong panahon ni Cory. Sorry sa iba. Kung may tamaan, eh, pasensya na kayo. Totoo yan.
Kasi nung panahon ni Apo Lakay, kapag ikaw ay isang drug lord, shoot to kill.
Hmm. Hmm.
Ah, that's, that's the firing squad.
Firing squad.
Di ba ginawa niya yan sa isang Chinese si
Oo.
Li Peng Wei
Si
Limsing, Limsing.
Limsing.
Oh.
Limsing.
Si Limsing, ano, Pinaring Squad.
Oo.
Oh. Pinaring Squad ba yun o Lethal Injection? Basta,
Firing squad, firing squad.
Firing squad
oo, Firing Squad.
Firing squad.
yata, firing squad.
Oh, pero nung pumasok yung Aquino administration, sorry sa mga dilawan, real talk to my man. Anong ginawa? Nangyari? Ayun na. Dumami na ang droga. Nandyan na, marijuana, shabu, cocaine, marami pang iba. Kasama na pati opium.
Oh, oh kasi uso
Oh.
Hindi, na,
sa
May
nagkaroon kasi tayo ng Universal Declaration of
ay yan.
na uh,
Human Rights, eh, kaya binawal na yung mga <laughs> shoot to kill or
Oo.
uh,
yung mga ano, ah, nagbag, nagba, nabago na rin yung batas.
pinatotohanan niya ng isang artista na gumagamit siya. Noong panahon ni Cory, dumami na raw ang droga. Hmm.
Na, namatay na yun eh, partner.
Ah, sunod na natin.
<laughs>
Nung inagaw ang kapangyarihan ni Gloria kay Erap, meron bang nangyari sa atin?
Wala.
Yumaman ba tayo?
Hindi.
Ano sabi ni Chavit? Laganap ang alin, illegal na sugal.
Lalo, oo. Lalo.
Hindi siya kumuha, sabi pa nga niya. Eh kung yun naman pala yung inano ninyo, ginawa niyong issue kay Erap noon, eh bakit ganun din ang ginawa ni Gloria noon?
Hmm.
Sabi mismo ni Chavit yan.
Tama.
From the from, from Chavit Singson.
Diba? Ginamit mo para mapababa sa kanyang posisyon, sa pwesto sa Malacanang si Erap dahil sa illegal na draw, illegal na sugal.
Ah, yung uh, yung uh, sugal.
Tapos, pinalaganap din pala.
Ay alay. Ay alay ba yun?
Huling-huli. Di weteng.
Waiting.
Oh, huling-huli sa bunganga ni Chavit. Oo, nung panahon ni, Glor- ni Gloria, maraming mga ino-offer sa akin, eka na, illegal na weteng.
Tama.
Pero, Hindi ko tinanggap, eka.
Oo.
Oh, di ba?
Nilaglag niya mismo si ano.
So ngayon, ano ano ngayon ang uh, ating uh, gagawin sa mga ninanais nila ngayon? Napabagsakin uli ang uh, gobyerno ni Pangulong Bongbong.
Ako isa lang.
Hmm.
Gusto kong payuhan yung mga kababayan natin. My dear Filipino people, kalab ko po kayo nakikinig sa amin.
Hmm.
Kayo po ay uh, matatalino. Kayo tayo po mga Pilipino ay matatapang. Pero this time, piliin po natin ng ating puso. Tignan po natin yung nangyari na nakaraan at kung mauulit po ito ngayon, saan po papunta ang bansang Pilipinas?
Hmm. Sususugan ko yung sinabi mo.
Susugan mo, boss.
Oh, susugan ko. Dito na natin masusubukan kung ang Pilipino, mga kababayan nating Pilipino ay natututo ba talaga o mananatili na lang talaga mga uto-uto at bobo na nagpapadala sa mga propaganda ng mga gusto at nais umagaw ng pwesto.
Halatang halata po kasi sa panahon na to na kaya po nila gustong pababain ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos dahil gusto ho nilang maabswelto sa lahat ng pagnanakaw na kanilang ginawa sa pondo at pera ng taong bayan.
Hmm. Hmm.
Tayo ho ay magising na, matauhan na, dapat na po tayong manindigan na ang administrasyon pong ito ay papunta po sa tama at sa maayos na daanan.
Tama.
Eto na naman, papasok na naman ang mga nagbabayad sa inyo.
At dadami ng dadami, mga
Babay, babayaran kayo hanggang limang libo. Sasama kayo sa rally. Pagkatapos ng rally, magtagumpay at hindi, magsisisi kayo. Sisisihin nyo na naman ang gobyerno. Eh, minsan, mga kababayan ko, sisihin din natin yung sarili natin sa pagpayag natin, sa mga ginagawa sa atin o mga pagsusuhol. O, tulad niyan, kapag may eleksyon, binoboto nyo pa rin.
Tama.
Tapos mag, uh, ah, mananawagan kayo, magbitiw. Diba? So mga kababayan, matuto na tayo. Ito lang sasabihin ko at sisiguraduhin ko. Nagkaroon na tayo ng isang matinong pangulo mula nung nawala si Apo Lakay. Hahayaan pa ba natin na mawala ito?
Tama.
Nakikita nyo naman, ikukumpara ko uli. Si Sara Duterte at si Pangulo. Si Pangulo tumutulong sa nabaha na lindol.
Oh. Si Sara, nagsiswimming.
Si Sara Duterte, nasaan? Nagsiswimming.
nagpa-party,
Oh.
Party.
Si Sa Si Pangulong Bongbong, ayun, pumunta sa Korea, nag-uwi ng sandamakmak na
Party.
na, na investment,
bilyon.
Investment.
Si Sara umalis ng bansa at naghakot ng pera natin para gastusin doon.
nagchismis.
Tama.
Kaya po,
Nag-aakot siya ng dinadahilan pa ang O F W na nalulungkot daw ang O F W kaya siya nagpupunta bilang ano, gina, pa, papasahin niya daw bilang binibigyan ng pag-asa. Yung pala, hinahanapan niya lang ng bansa ang, ang tatay niya na nakukulong ang itlog na korduroy sa I C C.
Paano mo naman masasabi na pinapasaya mo kung pa sarili mong bansa, sinisiraan mo?
Tama.
Pati yung tulay na walang kamalay-malay, dinamay mo.
Tama.
Kasi gustong-gusto ho nila, mga kababayan, na kapag nakakapanira ho ang uh, vice-presidente ng bansang itong Pilipinas na si Sara Duterte ay tila ho ba pinapalakpakan pa ho ng mga kapwa natin O F W.
Mm. Mm.
My dear overseas Filipino worker, kayo po ang bayani ng ating bayan.
Mm.
Kayo po ang isa sa mga nakakatulong sa ekonomiya natin.
Mm.
At aminadong aminado po tayo doon. Saludo po kami sa inyo.
Mm.
Ngunit gusto ko pong sabihin sa inyo na maging timbangin niyo ho ang lahat ng sinasabi. Huwag po tayong tumingin dahil sikat ito, vice presidente ito. Tignan ho natin kung anong plataforma at nagawa niya sa bansang Pilipinas na nakinabang po kayo.